Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. <laughs> Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa K F C, mga kabrum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum! Let's go!
Ah, dito na tayo sa K F C, mga kabrum para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum, pasok na tayo, let's go! Dito na tayo, mga kabrum, bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go!
Ah, ito na mga kabrum, nakabili na tayo ng pagkain sa K F C. Ibigay na natin ito kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum, ihatid na natin yung pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Nakatulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum, ihatid na natin to. Let's go!
Ah, nandun sa tatay, mga kabrum, lapitan natin para ibigay itong pagkain. Let's go! Dito siya, mga kabrum. Siya natutulog. Let's go, mga kabrum, nabigyan na natin pagkain kay tatay. Let's go!